Alam niyo yung antok na antok sa mga biyahe? May something sa mga FX at may something sa mga jeep na sobrang sarap matulog. Kahit gaano kainit, hindi ko magets kung bakit. Eh, siguro na-program ng pagko-commute ko yung utak ko na kapag nasa commute ako, ito yung pahinga ko. Grabe no, wala akong pake sa hold up and snatch. Ganun ako ka-careless mag-commute kasi gusto ko lang matulog. Bakit ganun? Feeling ko isa sa mga pinakamahimbing na tulog na experience ko ay sa jeep. At nakakahiya, okay? Hindi ako proud sa sarili ko kapag natutulog ako sa pagko-commute. Kasi more often than I'd like to admit na <laughs> sorry, naalala ko na nakanganga ako matulog sa jeep. May time din na tumuloy <laughs> tumutuloy laway ko. What the hell? Nangyayari lang yun kapag sobrang pagod ako. Grabe, awang-awa ako sa sarili ko. May time na high school ako noon, junior high, may yanihatesu na ba noon? Walang yanihatesu noon. So medyo confident ako na wala nakakilala sa akin. Sana wala. May time na, as in, ang lakas ng ganun ko. Bumabiyahe yung jeep, tapos nagising ako kasi sobrang lakas ng pagganun ko, tapos nakanganga ako.